Biggest, biggest paawa na sa social media.
Oo.
Boss, saan tayo, boss? Boss Carter. Tayo.
Punta tayo sa tinayo kong bagong negosyo ngayon.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Alam mo ba yung bago kong ginawa, pinatayo kong negosyo ngayon?
Boss, hindi pa eh. Saan ba banda eh? Turo mo lang sa akin, boss.
Yung mga nakikita mo sa mga kalye, mga nagtitinda ng basahan sa mga sasakyan.
Ah, boss.
Business ko, oo!
Oo.
Business ko yung mga yon.
Ah, ganun ba?
Oo. Pagka nagkakaroon ka kasi ng pera, unang-una mong gagawin, ipapasok mo sa business.
Oo.
Hindi puro sugal.
Oh, tama, boss. Ay, teka lang, boss.
Oo.
About nga pala sa sugal.
Ay, magandang tanong yan. Magandang tanong yan, MILF.
Ah.
Alam mo ba kung bakit ang nangyari sa sugal?
Bakit nga ba, boss?
Sinusugal mo kasi nang isinusugal yung pera mo.
Oo.
O bakit ka natalo?
Oo.
Ay, ganito yan.
O, sige, boss, paliwanag mo.
O, taya ka ng taya, kasama mo ko.
Oo. Oo.
Noong time na yon, ako yung driver mo, di ba? Kasi nga, ikaw yung amo ko.
Oo.
Marami ka pang pera noon, oo.
Oo. Oo.
Oo.
Oo, tama, boss.
Eh, hindi mo alam, doon ako sa bangka tumaya.
Ganun ba?
Oo, ngayon lahat ng pera mo, nakuha ko, eh, natalo ko eh. Actually, yung sasakyan mo, pati yun, natalo ko. Hindi mo alam, napunta sa akin yun, oo.
Oo, tama, tama, tama.
Ganun talaga yun. Kaya ang ginawa ko, binenta ko. O, ito ngayon, oo.
Oo.
Bumili tayo ngayon ng bagong sasakyan.
Oo.
Truck ang binili ko, tinalo ko yung kotse mo. Kasi yung kotse mo, bubulok-bulok na yun eh, oo.
Oo.
Kaya ito ngayon, nakabili tayo ng bagong sasakyan.
Kaya pala sinama mo ako rito sa Clark.
Oo, ngayon, nasa Clark tayo ngayon. Dito ako nagtayo ng negosyo, yung mga basahan, tinitinda sa mga kalye, sa mga driver.
Oo. Oo. Oo.
Yun, ayun ang bago kong negosyo.
Oo.
Oo, tapos may mga kabataan ako na hinire.
Oo.
Yun yung mga nakikita mo na mabali mo sa kalye. Yung mga katok ng mga bintana ng mga sasakyan, oo.
Oo.
Ah.
Araw-araw, kumikita ako doon ng 40 million. Araw-araw yun.
Ay, lakas mo pala
Baliw ka yata eh.
Oo, oo, ganun.
kumita, boss. Samantalang ako, kung ano yung inaano ko, katulad noon, di ba? Kaya tanong ko kung may appointment ako. Sabi mo, oo.
Oo, oo.
Kaya pala ako busy-busy, tapos ikaw nakipag ano ka, transaction sa iba.
Oo.
Hindi ko namalayan, yung pera ko nakukuha mo na pala. Ako magkakapera ngayon, boss, eh, nasa na lahat.
Mauubos. Oh, bumalik ka sa dati ngayon, mag-Facebook ka ulit para kumita ka kay Meta, ganun lang yon, oo.
Oh. Oh. Grabe naman, boss.
Eh kasi nga tatanga-tanga ka. Oo, ganun talaga yon. Hindi ka marunong makiramdam sa mga katabi mo. Hindi mo alam, tinatarantado ka na. Oo, katulad no, nagsugal ka, hindi mo alam, ako yung kalaban mo. Oo, magkano lang puhunan ko nun, laway lang.
Di ba, binigyan kita ng... Magkano ba binigay ko sa'yo? 100?
100,000 lang yun, samantalang tinaya mo, 70 million, naubos ko lahat yun, oo.
Oo. Kaya pa yun sa likod ko, tawa ng tawa. Habang nasusugal ako.
Ngayon, lumipat ka ng bahay kasi ang dami mong in-scam.
Oo.
Lumipat ka ngayon ng bahay. Saan ba yun? Sa may Forbes Park ba yun?
Dito lang sa ano. Oo.
Sa may BF Homes.
Oo.
Pero sa likod lang, sa kabilang bakod, yung squatter area doon.
Oo. Oo. Huwag mo naman pagkalagkandaan talaga squatter talaga.
Eh bale, may swimming pool ka naman doon. Ang lalaki ng ano nyo doon, ang lalaki ng mga kanal ninyo doon.
Few moments later.
Hello, attorney, oo.
Eh, good morning, OIC.
Asan ka ngayon? Isinasampa ko sa iyo na papel na, isinali ko sa iyo na papel na ayusin mo sa bangko. 40 million yun.
Baliw ka yata eh.
Ah, oo, oo. Papahiramin ko ngayon ang pera to. Oh, nagriring ang puta, ba't ganun? Bakit bigla ka naman nag-ring?
Nangyari?
Papagalata tuloy.
Oh my God!
Baby.
Thank you for watching.